Hello mga tropa! Ikalimang araw na namin ngayon sa Thailand. Dahil Sabado ngayon ay puro gala lang muna ang aming gagawin. Tara, samahan nyo kami sa kami pupunta. Una naming pinuntahan ay ang sikat na Wat Pho Temple sa Simnamsi. Tara, tingnan natin kung ano makikita natin sa loob. Dahil ito ay temple area, may dress code dito. Bawal ang nakasando at bawal ang nakashort. Napuntahan ko na ito dati kaya hindi ko na iisa-isahin ang mga estatwa o Buddha na makikita rito. Weekdays dati namin napuntahan ito at mga around five o'clock kaya medyo wala nang tao. Ngayon naman ay Sabado kaya ang dami-daming tao at talaga katanghalian pa kaya mainit. Maraming mga templo dito. Kailangan mo magtanggal ng tsinelas o sapatos bago ka pumasok sa loob. Meron namang malalagyan o maiiwanan sa labas.
Ang dinadayo talaga rito ay ang Reclining Buddha. Ito ay may haba na forty-six meters at may taas na fifteen meters. Sa dami ng tao ay hindi wise na iwanan sa labas ang mga sapatos. Kaya nag-provide sila ng mga eco bag para bibitbitin mo na lang ang sapatos mo at pagkalabas ay susoli mo ang eco bag sa kanila. Ang gaganda ng mga art na makikita mo rito. Nire-reflect nito ang kultura ng Thailand. Ang dami nagdarasal dito, kaya nakakahiyang mag-ingay. Pagkalabas mo ay marami kang pwede pagtambayan. May nakita pa nga kami rito na nagpipaint. Ang ganda na pagkakagawa niya. Hanggang dito na lang mga tropa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!